Sabawan natin yung baga mga idol. Ulo patay natin ng laurel.
Sin.
Asin. Yan. Pakulo muna natin mga idol. Yan. Iiwa tayo ng isang bawang. Ilagay natin dito para masarap mga idol. O, ito natin pakulo. Bopis naman ang luluto natin ngayon mga idol. Hindi pulutok. Yan o. Nang lagyan natin ng carrot. Bopis po ang luluto natin ngayon para maiba naman. Hindi puro pulutok. Walang dugo yan.
Ayan.
Saka patatas. Patatas. O, ba't? Ha? Ano?
Ayan. Bell pepper. Patata.
Ano?
Ayan.
Ito na po yan. Bago natin na iwain.
Baga, tsaka atay.
Baga at saka atay. Ayan, meron kasamang bawang. Ayan o. Ito yung puso.
So,
Isama natin yung puso. Maliliit ang iwan yan mga ito. Papakulo na po yan.
ayan. Ayan.
Yan po yung atay mga idol. Ayan. Ito tayong ibang version na pulutok mga idol. Bopis po sa Tagalog, bopis. Natin ng patatas at saka carrot. Yan, pinito muna natin ito. Uh, pero kami po ano eh, ang pagluto namin ng uh, uh, pulutok, bopis, yung walang ganito. Pero ano yun ko to, uh, testingin natin ito. Ang ano lang nito, baga, puso at saka atay. Yung iba, hindi naglalagay ng atay eh. Lagay na natin ang, ayan o. Prito muna natin yan. Bago natin, iwalay na natin. Kung ang patuyo, yan. Ayan o, pirito natin yan. Ayan o. Ito natin, iwalay muna natin mga idol.
Pwede rin pala yung first price dito ah. Yung bawang sibuyas mga idol. Para sa bopis. Mga idol, palabasin lang natin ang kanya rumasa. Lalagay na natin yung baga. Yan. Baga ng baboy. Tsaka puso. Yan o. Napakabango niya. Bango, bango, bango. Pa, pamamang mantikaan lang natin yan mga idol. Tayo ng laurel, yan. Laurel. Toyo. Toyo, yan. Lagay tayo ng paminta. Paminta. Lalagay din tayo ng magic sarap. Baka naman magic sarap. Yan o. Pagka naglagay tayo ng suka, wag natin na, uh, wag natin, ano yun, uh, haluan. Akin na yung aswete para magmula-mula. Ito yung aswete powder, yan. Para pupula-pula siya, mga idol. Yan o. Ito, oh, tinan mo rin oh. Pulutok, mga idol. Bopis sa Tagalog, bopis. Ay, maglalagay tayo ng konti suka, mga idol. Yan, pampaasim sa pulutok, bopis.
Bopi!
Ang mantika, na, na, kasama. Lagay na natin yung bell pepper, carrot, patatas. Yan o, bango. Namumula-mula po yan sa sweetie. Masarap pa nito, ano, sweetie oil, mga idol. Yan. Already boy, oh, tinan mo. Oh. Yan o, bango, no? Bopis sa Tagalog. Yan, mga idol, oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Tayo ng isang kutsaritang asukal, mga idol. Yan, oh. Para manamis-namis. Po ba, mga idol, ito yung mga namatay, kamamatay lang nito. Ito po yung dalag na masarap sa daing. Pwede rin buro to eh. Ano? Pwede.
Masarap din sa buro.
Ha?
Masarap din yan sa buro.
Oo, tanggalin mo lang ang ulo. Yan. Tapos, yan, gayatin mo dito sa, ano, sa likod.
Likod.
Yan, oh. Masarap yan, daing, mga idol.
Kagaya nito.
Ito, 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 ito. Ito po yan, oh. Yan, oh. Lagyan mo lang ng suka to, tsaka manamis-namis, tsaka sinangag, at tsaka talong, napakasarap, mga idol.
Yung dalag, dadaing na natin. Lalagyan natin ng sili para mahangang sa sili.
Pampasarap.
Bawang na masarap. Pamintang galing kay nanay. Yan, o, nasa ibang bansa na si nanay. Asin. Asukal, yan, asukal. Asukal. Magic sarap, baka naman. Magic sarap, yan. O. Gaganyan nila lang natin yan. Maya-maya, pipirito na natin yan, mga idol. Napakasarap niya. Namatay na dalag ito, kamamatay lang. Yan, o. Pero napakasarap nito, tsaka sinangag. Good morning, good morning. Ano mga sisiyo ng Bengala, oh.
Ayan.
Bengala ito, ano to? Ito, ano to?
May bingala din dyan.
Ah, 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 mga grama. Tingnan mo.
Ayan. May bingala din. Oh.
Oh, ito, mga native. Ah, pabo, tsaka native, oh.
Oh.
Masarap ito. Ito, magluluto tayo ng manok.
Ito, forty-five days na rin.
Kami po, mga idol, yung halos, gusto ko yung linuluto. Eh, linuluto ko halos yung galing po dito. Para, sabi nga ni, ano, ano yun? Kalimutan ko.
<laughs> Ayan.
Dalawa, dalawa, dalawa. Dalawa. Yun o, maganda yun. Sarap.
Ito.
Ah.
Ayan, medyo maliit na yan, pero mataba.
Yan na. Ah, tama, hindi na magagalaw. May rayo man na sa baha. Oh. Good morning, good morning. Yan o, laki.
Ayan.
May rayo man na sa paa, mga idol. Yan po, oh. Manok at saka ano, dami nating handa ngayon. Ba, ibang klase manok ito. Konti lang ang balahibo, Rudy.
Ayan, forty-five.
No.
Uh,
Kalaki.
wow, manok.
Wow, ma. Ito po, ayan. Sa mga anak ko, dito ko na, dito na ako na pagluluto. Pinakulo ko na ng bawang at saka ano to. Ito, Rudy, oh. Chicken breading, yan, oh. Pipirito natin mamaya yan. Tsaka munggo. Dito ko na rin luluto, mga idol. Padadala ko na lang sa mga anak ko. Yan, oh. Good morning, good morning. Fried chicken, mga idol, ano? Luto natin yung fried chicken, yan. Ayan, fried chicken ready yan, mga idol, eh. Iyan, oh.
Ito million views.
Iyan, oh. Bango, bango. Oh, yan, oh.
Ano yan, tatlong araw.
Oh, yan, oh. Ganda. Sibuyas tsaka patatas. Bago natin itorta. Yan po. Uh, patatas at saka ano, lagay muna natin, lagay natin dito. Pa, pa, palamigin muna natin, Rudy Boy. Rudy Boy, yan. Palamigin muna natin. Tutuyuin natin. At pinito na yan. Tapos, yan, o. Mga ito, lalagyan natin ng itlog.
Ngay, aro.
Eh, nabutas. Yan, o. Mga itlog na ano lang yan, eh.
Ayan. Organic.
Yan, o.
Maraming itlog. Lalagyan natin ng konting magic sarap. Lagay natin lahat ng itlog na yan. Paminta.
Hmm.
Timplahin na natin dito yan. Maraming itlog yan mga idol. Eh. Haluin natin yan. Halo-halo lang yan. Tapos lagay na rin natin itong bagong piritong manok. Luto na yan eh. Madali na lang maluto niya mamaya. Yan o. Yan. Mabango, no? Ang bango niya mga idol. Yan. May kumpleto ng timpla nito mga idol. Napakasarap. Corn beef. Mag-corn beef naman daw sila. Puro na lang talapia eh. Wow, corn beef! Alam niyo na yan ha. Yan, shout. Ito na tayo ng sinangag mga idol yan. Sinangag. Marami mga idol yan. Bawang. Natin ang kanyang bawang mga idol. Yan, medyo sunog-sunog na yung bawang. Lagay na natin ang itlog na isang tray na itlog. Yan. Para sa sinangag mga idol. Maglalagay lang tayo ng asin dyan. Asin. Manyaman, manyaman. Yan yung masarap na sinangag, maraming itlog. Lagay natin yung kanin, mga idol, yung kanin, maraming kanin. Ano to, yung, yung lumang kanin.
Sangag. Sangag mga idol, oh. Sangag na maraming itlog.
Maalat yan.
Yung niluto mga idol.
Manyaman. Maraming itlog. Sinangag, mga masarap. Mga pinangat, ano, tubig. Saka kape na mainit. Ano din, kape.
Oh.
Inor mo konti yan, karang. Para hindi masunog. Ay, ay, kaya pa mo, manalo na ka na ng gagawin nyo dyan. Kapagal ko na ganyan eh. Para nga po.
Ay, ano?
Ay, kumakain mo yan?
Alamang.
Buro. Oo, alam.
Shout out sa mga taga Candelaria, sa admin, sa Mandaluyong, at sa admin ng Mandaluyong Presscon Philippines.
Candelaria Quezon, ayan.
Muna, Fred.
Ay, magdasal muna si Fred, eh.
Ah, Fred, ah.
Ikaw na nga sa dasal eh.
Ha?
Yeah. Sabi mo ayaw.
Ah, nagagalit ka, pinadadasal ka lang eh.
Hmm, pinadadasal ka lang.
Kaya ayaw yung magdasal eh.
Ikaw ang pinapinuno.
Oh, pinaka pinuno dyan, oh. Oh, pakwan, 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 oh.
Ah, sige, pakwan, ah, ah.
Oh, okay. Huwag mong bigyan.
Fred, ah.
Kung ayaw magdasal, ayaw, eh, huwag mong bibigyan ng pakwan.
Ayaw mo nang bigyan, wag nang bigyan ng pakwan. Pag ayaw magdasal.
<laughs> Ano ba yun?
<laughs> Ayaw pakwan.
Nag-aaway. Oh, dali mo doon, eh. Tsaka papaya, ayan, oh.
Ah, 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 ganyan na nga kayo.
Oh, papaya, oh, papaya.
Dags!
Panlalaki, panlalaki.
Dags!
Oh. Oh, pakwan, papaya, oh, ayan.
Ha? Pakwan, pakwan, ah. Ano ito?
Dala natin ito. Ay, pa, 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 pa.
Ay!
Nananamon.
Ay! Yan, oh.
Nasa baw!
Nasa baba tuloy.
Nasa baw.
Eh, tengay.
Ulit.
Ulit, ulit, ulit.